Diyan o. Ayun o.
Ayan, ayan, ayan. Aroy. O, tiyaya pala talagang truck natin.
Tagilid.
Kalso, kalso. Paniguro, paniguro. So guys, ito na yung dump truck guys. Ito na yung rescuing guys.
Wala pang cars na ano.
Yan, kalso.
San, laki mo sa san.
Kalso, bunso, kalso. Sa may, sa puwit, sa, sa ano ha?
Ito.
Abante, wag sa atras.
Yan.
Okay na?
Yan.
Ito na yung guys, yung akyatin guys. Guys, ito na yung papuntang Caruray guys. Ito na yan guys, papuntang Caruray. Doon galing yung ano, yung boom truck guys. Yan, kaya ito nawala ng preno guys. Kaya ito yung nangyari guys, yan. Nawala ng preno. So, check. Ito na guys, dumiretso talaga sila guys. Kung wala itong puno nito guys, diretso ito sa bangin guys.
Puno na sana sa amin. Late lang.
Uy, ang lalim na pala chip. Diretso pala ito sa kalsada doon. Kalsada na ito guys doon no. Guys, kalsada na pala ito doon guys to.
Ayun, ang kawit ko.
Wala na magamit yan, Jack. Una ipit.
Hmm.
Bumunggo sa ulo.
Saan?
Ayan. Ayun lang. Tawag.
Saan?
Ayan, yung tawag niya.
Ayan, yan ang nakaano sa inyo.
Hmm. Late lang.
Hindi to kaya, chip. Boom truck chip. Crane talaga ito.
Sabi niya, sabi mo, ka, ano lang, maliit. Yung pala kalaki-laki nito.
Saan hanapin natin sa kaldero san?
Laki ito.
Tsaka Luna, nandito yun.
Dalawa, di ba ang gulong na yan? Yung isa raw nakuha daw nila.
Hello guys, ito na yung ano guys. Sa baba niyan, kalsada na. Kalsada na yan sa baba.
Pinakahuli na, pinaka, pinakahuli na ano na yan?
Kaya nga. Kunti na lang, kunti na lang yan.
Purman. Kuhain ko na yung kaldero. Putol yung spring sa harapan, no?
Putol yung spring.
Oo.
Bunso, maano ka dyan, madulas ka.
Oo.
Wala na dyan, Noy! Noy! Wala na!
Ito na guys, sira ang barandilya guys. Ito na yung barandilya niya guys, nag-iararo nila guys. Ito, nawala ng preno guys. Naubusan ng hangin.
Hello guys, kung magbiyahe ka dito Caruray guys, kailangan nakapimira ka, sigurista talaga.
Wala na tuloy. Baka nakuha na nila.
Pati pero lona, no?